Hello mga loves! Hello everyone! So, andito tayo sa ating alaga. Ayan. So, for today's ganap, 'di ba sabi ko, pinakain natin siya ng half starter and half grower, pero nagpalit tayo ng brand. Pero ang nangyari mga loves ay hindi niya gusto. So, kaya naging masama na naman yung panglasa niya, nang sama yung tiyan niya, sama yung pakiramdam ng ating alaga simula kahapon. So, ang ginawa ko ay binalik ko yung starter na Green Hills natin ngayong umaga. So, bilis-bilis tayong pumunta doon sa palengke at bumili tayo agad ng starter. Pero, ayan, kumain siya pa konti-konti, pero at least kahit papano naagapan natin at kumain yung ating alaga. Dahil nga, hindi niya bet yung pinalit natin na tawag dito, pakain na feeds niya. Dahil pinalitan natin ng brand. So ngayon, kahit na binalik natin siya sa Green Hills na brand, ay hindi natin pinalitan yung kanyang pakain. Ginawa nating starter pa rin. So 2 months for starter pa rin siya. Dahil nga, baka naman hindi tanggap ng sikmura niya pag ililipat natin siya for grower. So, ang nangyari mga loves ay, ayan, hindi pa rin niya ubos pero at least kumain siya kahit papano at may laman yung sikmura ng ating piggy. And then, nagbigay din ako ng dahon. Ayan, dahon ng oregano para paglaruan ng kanyang sikmura. Para paglaruan ng ating alaga. At maibalik yung gana ng kanyang pagkain. Pero ayan mga loves, kumain siya kahit papano. So, kahit pa kunti-kunti, at least kumain. Diba? Kasi ayaw natin na mabalik yung nangyari nung naging 1 month pa lang siya na hindi siya kumakain talaga at matagal natin siyang naagapan dahil nga naging busy din tayo noon, may lakad din tayo. So ayan, kumain naman siya pa konti-konti. So hindi natin mapipilit yung sikmura niya na ubusin yung kanyang feeds dahil nga ay yung mga kinain niya na grower nung mga nakaraang araw, good for 2 days or 3 days yata yon ay andyan pa sa ano niya, sa tiyan niya, hindi pa niya na Na ilabas. So buti na lang at this time at hindi naman siya sumuka. Pero siguro nagdudumi pero hindi ko napansin dahil nga hindi ako yung naglilinis sa kulungan. Dahil kakarating pa lang natin galing palengke at nagbili tayo ng feeds. So, hindi man niya inuubos pero kahit papano ay kumain naman siya. So, mamaya-maya tatayo din yan at kakain. At isa pa mga loves, bumili tayo ng pangpatunaw. Yung Protolite yata yun. Fix ko na lang mamaya kung anong tawag doon, Protolite. Yung nabili natin, pang ano lang siya, hindi siya injectable dahil nga hindi natin i-inject yung ating alaga at inaano lang natin yung gamot sa tubig. Yung baga 10 ml ng Protolite ay, tama ba yung pronunciation ko or baka iba yun? Correct me if I'm wrong. At saka 10 ml sa isang 1 liter na tubig. So, pinapainom ko kaagad sa kanya nung pagdating ko at saka bago ko siya binigyan ng pagkain. So, kahit papano, hayaan mo lang natin yung sikmura niya dyan, pero at least man lang nagkalaman yung sikmura niya na kahit papano. So, hindi naman siya matamlay mga loves, masigla naman siya. Pero yun nga lang ay hindi siya natutunawan. Ayan yung bulog niya, yung danlak, yung ano yan, bituka na lumalabas at lumalaki dito sa panghuli niya. Malaki, kaya hindi yan siya natutunawan. So, yung kinain niya na grower na ibang brand, yun yung dahilan kung bakit siya nagkaganyan. So, kaya mga loves, ingat-ingat po tayo sa pagpapalit ng brand ng feeds sa ating alaga. Dahil nga merong mga alaga na hindi tanggap ng kanilang sikmura yung brand ng feeds na ipinapalit natin. So, pag ganitong stage, medyo masilan sila. Ay, hindi naman siguro sa ganitong stage. So, meron talagang baboy na masilan. Masilan sa pagkain. So, wala tayong magagawa. Kailangan nating sundin kung ano yung naaayon sa kanyang panglasa. So, ayan. Dahil nga sa iniisip natin na makamura tayo ng feeds, so ayan tuloy, na pasubo tayo at <laughs> yung feeds natin na Buti na lang at ano lang yon, baga half kilo, ano, half, sorry, half sack yung binili natin na ibang brand. So, andoon pa. So, pwede natin yan mapapakinabangan sa ibang paraan dahil pwede natin yan ibigay sa alagang baka. Ihalo natin sa tubig na painom sa kanila. Dahil nga ayaw nitong alaga nating bulog. So, kinain niya yung dahon. So, 5 yan na kinuha ko at yan na lang 4 yung natira. So, kinain niya. Hayaan lang natin yan dahil iyan ay panumbalik sa kanyang sikmura para naman kakain siya sa kanyang feeds. So, meron siyang mapaglaruan. Ibang kinain-kain niya yan ay paano siya doon sa feeds niya. Pakain-kain naman siya doon pakunti para manunumbalik yung kumbaga sa tao mga loves ay masakit yung sikmura. Kumbaga hindi siya natutunawan, walang ganang kumain. So ganon. Kaya dapat maagapan natin yan. So hindi naman siya totally na kabado dahil nga nangyari na to sa kanya nung mga nakaraang buwan. Ganon din ang nangyari sa kanya. Hindi din siya natutunawan. So ang ginamit natin doon ay injectable. So ngayon, medyo malaki na siya at saka hindi natin siya ginagamitan nun dahil nga makakaapekto sa karne pag ganon yung injectable yung gagamitin natin. So ang ginamit natin na gamot ngayon ay yung ano lang siya, panghalo sa tubig. So liquid pa rin yan, hindi yan siya powder. So yun ang ginawa natin mga loves. So hindi tayo masyadong kinakabahan dahil nga nangyari na to sa ating alaga. So pag tayo ay nag-aalaga, kung anong mga nangyari sa ating baboy o sa ating alaga at nararanasan na natin yan, hindi na tayo masyadong kabado. So alam na natin kung ano ang gagawin natin by the next time. So ayan mga loves. So ngayon, alam ko na na hindi tayo basta-bastang magpalit ng feeds sa ating alaga. So kung anong nakasanayan niya ay yun na lang. Dahil nga merong iba na hindi tanggap sa kanilang sikmura pag kung ano ang pinapakain sa kanila, sa kung anong brand ang pinapakain sa kanila. So it's charged to experience ito sa atin.
So, meron namang ibang klase, hindi siya ibang klase, meron namang ibang baboy o ibang alaga na tanggap nila kahit na anong brand ng feeds ang kanilang pinapakain. So kasi mga loves, meron tong kapatid at saka pinalitan nila yung brand ng kanilang pagkain. Ang nangyari ay okay lang din naman. So tanggap lang ng kanyang sikmura. So hindi magkapareho, kahit na magkapatid sila ay magkaiba yung kanilang panglasa. So kaya ito ay ingat tayo dahil nga hindi tanggap ng kanyang sikmura ang ginawa natin na pinapalitan ang kanyang feeds. So sana ay mamaya or bukas or mamayang hapon, mamayang tanghali ay manumbalik na talaga yung gana ng kanyang pagkain. Ayan, nilalaro yung kanyang feeds. Hinihigaan niya. Pero kumain na yan siya. Kahit papano, nagkalaman yung sikmura. So, hindi natin yan mapilit pag ganyan. So, mamaya, maya tanghali, mag-mix na naman tayo ng gamot niya sa water at ipapainom natin. So, charge to experience to myself sa pag-aalaga ng baboy. So, thank you for watching mga loves. Salamat sa panunood nyo. At kung baguhan ka dito sa channel ko, please like and share. Paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel para mapanood nyo ang ating mga next videos at makasubaybay kayo kung ano ang mga tips at mga mangyayari sa ating mga alaga, sa ating pag-aalaga, para naman may makukuhang aral yung iba o di kaya tatanggap ako ng kahit anong suggestion, paki-comment down below na lang. So, thank you. Bye-bye.